Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nilinaw ni Alden Richards ang chika na nanliligaw siya kay Kathryn Bernardo at mariin niya itong itinanggi. Sa Thanksgiving party for the entertainment press na ginanap kahapon sa kanyang bagong bukas na Stardust Bar and Restaurant sa Makati, Natanong ang aktor kung nanliligaw ba siya kay Kathryn Bernardo.
Wala, hindi, wala. No, no, no.
Actually, hindi ko nga gusto itanong pero nababasa ko lang sa Facebook eh.
Hindi, yun nga po kasi, well, sagutin ko na rin po yan. Wala pong katotohanan. Hindi po siya totoo.
Sino ba yun? Ano yun?
Kasi lumalabas siya, parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba?
Parang kami lang nagkaintindihan dalawa. Kaya nga, ang bilis, di ba?
Parang nanahimik ako. So, ngayon po, wala pong ganun. Hindi po yung totoo. And I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino-sino man.
Ano yun?
Pero as a friend ba, nag-reach out ka sa kanya to console her?
<clears throat> Parang hindi ko pa po nagawa. Pero kasi syempre, I mean, that's her personal eh. And nung ginagawa po namin yung Hello, Love, Goodbye, parang yun din yung respect ko na anything that has to do with that angle, yung sa kanila ni Daniel, hindi ko po ako nakikialam. So I keep that oath po, and para hindi na lang din po talaga tayo masyadong maraming, hindi ko na po nai-involve yung sarili ko with this issue. Kasi malaki na po siya as it is.
Samantala, punong-puno ng pasalamat ang aktor sa magagandang bagay na dumating sa kanya hindi lamang this year kundi sa loob ng 13 taong pananatili niya sa industriya. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.